Yun naman. Ba, naubos mo na ang spaghetti mo, no? Ah, may chicken pa dyan. Baka ice cream pa rin eh. Ikaw, lamig.
Sausaw niyo ang ano, ang fry.
Nasawsaw namin sa fries,
Sa ice cream
Hmm.
yung ice cream.
sarap.
Ikaw, ate. Ayos ka na dyan. Burger steak, eh, ate. Sinasawsaw niya.
Sarap.
Ice cream sa fries.
Yan.
Anghang.
Ang ganito ah.
O nga pala, nag, ano pala si Gwen?
Spicy.
Spicy. Yun. Sige, kain kayo.
Oo.
Ito natin may fries. Thank you po, thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po sa nag-sponsor.
Thank you po. Thank you po.
May ay baraw ay daw.
Si Ben. Panado ah. Yun. Bilis na rin. Hindi nagkanin. Okay na yun sa'yo, Ren.
Okay na to.
<laughs> Yan, mag-fries. House away. Yan ah. Ah, yan. Salamat po.